Dili mokanaog si Maria Belen Acosta gikan sa iyang pwesto sa Mindanao Development Authority isip chairperson bisan pa man nga gitudlo na sa palasyo si Leo Magno isip bagong chair nga mohulip kaniya. Sa 48 minutos nga meeting sa iyang mga kawani nga gipasibya sa social media, gipasibaw ni Acosta ang iyang pagtuo nga ang iyang termino mahuman sa tuig 2028.
The spirit and intent of the law of RA 9996 shall prevail. I believe in that.
Si Acosta gitudlo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte niadtong Enero 6 tuig 2022. Puli kang Emmanuel Piñol kinsa napakya sa pagkompleto siyang termino kay midagan kini isip senador. Si Piñol mihulip sa kanhi chairperson nga namatay nga si Abdul Khair Alonto. Una nang gitudlo ni Duterte si Alonto niadtong September 9, 2026 aron magsilbi sa 6 ka tuig nga termino isip Minda chairperson. Apan 3 ka tuig lang ang pagpanerbisyo ni Alonto tungod kay namatay kini. Hinungdan nga gituboy ni Duterte ang usa ka OIC nga si Attorney Nathaniel Dalumpines. Pagkahuman ni adto, gitudo na usab ni Duterte si Emmanuel Piñol niadtong Oktubre 5, 2019. Apan mihawa si Piñol niadtong Oktubre 5 tuig 2021. Pagkahuman sa 2 ka tuig lang nga pagpanerbisyo. Sa katapusan, gitudlo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte si Acosta niadtong Enero 6 tuig 2022. Ang pagsupak ni Acosta nagikan sa iyang interpretasyon sa Republic Act 9996 nga mao'y naghimo sa Mindanao Development Authority nga naghatag kaniya og 6 ka tuig nga termino. Giawhag niya ang katawhan nga ipatigbabaw ang lagda sa balaod ug gihagit ang legalidad. Pagtangtang kaniya kay sumala niini dili tukma sa Republic Act 9996. Magpasaka kuno og legal nga kwestiyon si Acosta batok sa appointment ni Magno. Gibalik-balik ni Acosta og tumbok ang Republic Act 9996 kay 6 gayud kuno ka tuig ang iyang termino ug kutob pa sa 2028 ang iyang paglingkod. Sa mga opisyal ug kawani sa Minda, mao kini ang mando ni Acosta.
I call on everyone, all democratic loving Filipinos, na huwag nating pabayaan na basta-basta lang na sineset aside ang letter of the law, intent of the law, spirit of the law, which created MINDA, RA 9996. Republic Act po ito. Hindi ito basta-basta. Kung gusto niyong baguhin ang Republic Act, if you want to revise it, rescind it, you have to go through the process. Go to Congress, lower house, upper house, Senate, para baguhin. Kung hindi ito naaayon sa isip ng nasa poder. So yun lang naman, ilagay lang sa ayos. Ilagay sa ayos. Kasi kung totoo naman na coterminous ang aking posisyon, ay wala namang problema.
Sa iyang pagpabilin sa pwesto, naghangyo si Acosta og suporta sa iyang legal nga kausa.
Ng HR, admin, and finance ang unang nag engage in any transition in any office for that matter, hindi lang sa MINDA.
So ang direction ko sa HR unit, Admin Division, Finance Division, get your directives from my office para iisa lang ang ating focus at direction. Kasi kung kukuha ka ng direction sa isa, kukuha ka ng direction sa kabila, magulo. So, let us have one structure, one organization, one direction. Doon po kayo kukuha sa aking opisina ng directives, not from somewhere else.
Apan, alang sa mga eksperto sa balaod, sila nagsugyot nga kining pagsumpaki mahimong mosangpot sa usa ka quo warranto nga kaso. Diin ang pagkalehitimo sa padayon nga paglingkod ni Acosta sa posisyon mahimong legal nga kontrahon. Sumala sa mga eksperto, ilang namatikdan ug kasagaran nga ang gahom sa presidente sa pagtudlo sa bag-ong MinDA chairperson mahimong magpatigbabaw batok sa gitakdang termino. Buot pasabot, ang usa ka presidential appointee magsunod sa mando o sa kamanduan sa presidente. Tungod kay ang posisyon nakabase sa trust and confidence sa usa ka presidente nga naglingkod. Edith Caduay, News 9 Philippines. Stay safe.